Mga idol, may nabili tayong mga pisong malaki. Ayan o. Ayan. Binibilang natin mga idol. Sabi nung nagbenta ay 560 piraso daw yun mga idol. Yung gusto magbenta naman, PM nyo lang ako mga idol ha. Ano po, maramihan po, maramihan para hindi tayo lugi sa biyahe dahil mura lang naman tong ganitong mga piso mga idol. Yan, PM mo ako, or PM nyo ako mga idol, legit buyer tayo mga idol. Maramihan po tayo. 100 pataas, mas maganda. Yan, mga pisong malalaki. Yan, bilhin natin yan mga idol ha. Mura lang naman tong ganitong piso mga idol. Kaya ito, may nabili ako. 560 pieces ito mga idol. Nabili natin ng 5 peso isa mga idol. Ayan. Pag meron kayo, bilhin din natin yan mga idol. Bilangin natin. Ito, binibilang ko kung tama ba yung pinadala ni seller. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 10. 10 yan mga idol. 10, 10. Bawat isang ganyan ay 10 piraso. Naka, ano na tayo, naka 300 piraso na tayo mga idol. Oh. 300. Sabi 560 daw ito mga idol. Ayan, bilangin natin para malaman kung sakto or kulang. Dahil sakto yung binayad natin, dapat sakto rin yung bilang mga idol.
Yan. Ito na lang, naka 400 na. Naka 400 na tayo mga idol. 160 na lang ang ating bilangin kung sakto. Ayan na. Naka 400 na tayo, 420. Yan, 430. Yan, PM nyo ako mga idol ha pag mayroon kayong ganito. Marami, maramihan po. Ayan. Ito mga idol ay galing Dasma yung lugar nila. Taga Dasma yan siya mga idol.
Tumabi yan sa akin dalawang yung pusa yan eh. Si Buddy at saka si Cutie.
Taga Dasma. Ayan, konti na lang mga idol, matatapos na tayo. Ayan. Mukhang sakto naman yata mga idol. 560 pieces. Sakto naman yata sa bilang. Yun mga idol, buti na lang. Sakto yan mga idol. Ayan. Ayan oh. Ayan, bawat isang tumpok niyan ay 10. 10 piraso. Ayan oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ibig sabihin 100. 100, 200, 300, 400, 500. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 560 piraso mga idol. Ayan. Thank you sa nagbenta.